Ako dito si Teresita Morena Borromeo. Magkapatid kami dito ni Barbie. As half-sister ko siya. At magkakataon na pareho namin pangarap na maging vaudeville star.
Mm.
At noong mga panahon na talagang yun yung gusto namin, bigla naman nagkaroon ng gera.
Nais ko lamang sundin ang nais ng aking puso. At tinatawag kami ng entablado ni Adelina. At hindi namin maaaring hindian yun.
Kung saan yun yung magiging dahilan kung bakit ako magiging comfort woman.
Mhm.
Anak ako ng mayaman dito. Yun pa yung masaklap.
Ang daming dinaanan ng karakter mo, ah. 'Di ba from bata, tapos naging nangarap maging vaudeville star, tapos anak mayaman ka, tapos biglang, alam mo yun, nagkagera, naging comfort woman ka.
Na hindi mo inaasahan kasi nga anak kami ng mayaman dito.
Hmm.
Akala mo noong mga panahon na yun, yun yung advantage namin eh, kasi mayaman yung pamilya ko.
Hmm.
Pero nung panahon kasi ng gera, yun yung masakit. Sa totoo lang, na walang mayaman, walang mahirap nung panahon ng World War II, nung gera na yun.
Mm.
So yun yung masakit na naranasan ng mga Pilipino nung panahon na yun.
Kung ipapakilala mo si Teresita sa viewers, anong ugali niya? Ano ba yung mga ginagawa niya? Para mas makilala siya ng mga manonood.
Si Teresita kasi, ano yan eh, selfless kung magmahal.
Mm.
Ganun siya, kaya niyang isacrifice yung sarili niya para sa mga taong mahal niya sa buhay. Siya yung kaya kong magsakripisyo kahit na yung sarili kong kaligayahan, yung kapalit, para lang sa mga taong mahal niya.
Parang hindi malayo sa personality mo yun.
<laughs> Di ba?
Mm.
Siguro may mga bagay na pareho kami. May mga bagay na hindi ko kayang gawin katulad nung kay Teresita.
Mm.
For example, yung sobrang niyang selfless, may mga bagay na kailangan nating i-priority din minsan yung sarili natin.
Mhm.
Kasi minsan yun yung partly medyo masakit na kapag sobra-sobra ka magmahal, sobra-sobra mong binibigay yung sarili mo para sa ibang tao, to the point na wala nang natitira para sa'yo, minsan inaabuso ka. Kailangan natin minsan magtira para sa sarili natin. Kasi importante na mahal mo muna yung sarili mo para matutunan ka rin mahalin ng iba.